Issue ng relo. Nakunak ng wewe, oo. Kawawa naman yung sundalo. Yung sundalo daw po ay pinarusahan. Anak ng tutsang kalabaw. Hindi na nga nahingi yung relo. Ah, napahiya na nga. Ha? Eh, pinarusahan pa. Napakawalang yari naman, oo. Hindi ko na talaga alam kung ano nangyayari sa bayan natin. Bakit ganito na nangyayari sa bayan natin, ano? Eh, para bagang uh, monarkiya ang ating bayan. Ano ho ba ibig sabihin nito? Ito po yung may mga hari. Ang huling kasing pagkaalam ko nung panahon ni Pangulong Duterte, pag sinabi mong uh, public official, ikaw ay isang uh, pampublikong uh, alipin or public servant. Ngayon, hindi eh. Para bagang uh, naging hari na mga presidente, ang uh, speaker, naging hari-hari, ewan ko, hari-hari ano. Hindi kasi tila ano eh, pagka ikaw kumontra, yari ka. Pag ikaw may, may hininging pabor, tulad nitong paghingi ng relo, masamang tao ka, animal ka. Hindi, ganun eh, di ba? Alam mo, mga kababayan, tama yung sinabi ni, ano eh, ni V P Sara Duterte. Alam nyo, maganda yung sinabi ni V P Sara Duterte eh. Etong uh, mga sundalo na to, napuputulan ng kamay ito. Ano ba naman yung relo lang ibigay mo? Pinagtawanan mo pa at meron pang uh, come again, another day. Ngay ganun, come again? <laughs> Yeah, alam mo, come again, another day. Yeah. May, may ganun eh, may ganun. Uh, o kaya naman eh, tila siya nasabi nga niya is, uh, uh, why do you want my watch? O uh, wanna buy watch, Joe? <laughs> Pero gayon pa man, alam nyo mga kababayan, ako ah, sa paniniwala ko at pagtingin ko, ah, hindi ho ito yung usapin na, kasi may mga nagpapalabas dyan na hindi naman kasi tradition yan eh. Hindi naman kasi tama yan eh. Eh, siya, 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 gumaganon ganon eh. Yung mga pinklawan, yung mga mga tagapagtanggol ng uh, ng mga tanso o itong uh, tagapagtanggol na mga loyalista, eh sinasabi nila wala naman daw sa tradition yan. Okay, eh, eh panoorin po muna natin itong ginawang uh, parusa. Ikinumpirma po ito ng A F P na pinarusahan po. Sana naman hindi lumuhod sa munggo. Pinarusahan po nila yung uh, uh, sundalo na graduate na nanghingi ng relo.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may kadeteng humingi ng relo ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang graduation
Oh. Oh, ibig sabihin mga kababayan, more than anything else, ha? The first fact, eh, totoo yung sinasabi ni V P Sara Duterte.
Tapos na usapan eh. Kahit ano pang palusot, tradisyon, hindi tradisyon, masama ginawa, ginawa niya, ano, hindi na usapan. Ang usapan, totoo yung sinasabi ni V P Sara Duterte na hiningi yung relo ng isang kadete kay Pangulong Marcos at ang nangyari napahiya. Yun po ang fact. Ah, ngayon kasi nililihis ho ng media, nililihis ho ng ilan, lilihis ho ng mga, mga tanso na vlogger na hindi naman kasi tradition yan. Wala kaming pakialam. Whether it's tradition or not tradition. The way the president answered the kadete. Oh. Eh, hindi tama. Mata pobre. Merong, merong pitik, ika nga. Merong hindi maganda. Tama, mali. O, yun ang ano dito.
Ceremony noong Mayo, kasunod ng mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte noong Biyernes. Pero hindi umano ito karaniwang ginagawa at hindi katanggap-tanggap. Kaya pinatawan ng parusa ang naturang kadete. Nakatutok si Chino Gaston.
Ito ang graduation ceremony ng Philippine Military Academy sa Baguio City noong Mayo na dinaluhan ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Hindi sinabi ni V P Sara kung ito ang tinutukoy niyang seremonya kung saan may nanghingi ng relo sa Pangulo na kanyang tinanggihan, at dito raw napagtanto ng bise na toxic na ang kanilang relasyon. Pero ayon ngayon sa Armed Forces of the Philippines, sa gitna ng graduation rites, may kadeteng nanghingi ng suot na relo ng Pangulo. Sa video makikitang inilapit ng Pangulo ang kanyang ulo sa kadete pero hindi nito ibinigay ang kanyang relo. Sabi ng tagapagsalita ng A F P, hindi ito karaniwang
Ay, grabe. Tingnan nyo yung tingin ni ano. Kasi nakita nyo yon, inislow mo pa talaga. Oo, ayan o. Oh, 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 oh.
ibinigay ang kanyang relo.
Oh, oh. Kinukuha na ni V P Sara Duterte itong folder para hindi na siya mahirapan. Tingnan nyo yung parang ano.
Sabi ng tagapagsalita ng A F P,
Oh, oh. Yung sumimangot eh. Nakita niyo yun? Sumimangot eh. Why would I give you my watch? What's due?
binigay ang kanyang relo. Sabi ng tagapagsalita ng A F P, hindi ito karaniwang ginagawa
Oh, ay, grabe. At grabe yung tingin, ha? Eh, alam mo mga kababayan, hindi natin ano eh. Uh, hindi natin siya sinasabi na uh, tayo ay pabor o hindi pabor o whatsoever. But the point here mga kababayan, eh yung sinabi ni V P Sara Duterte ay totoo.
Di ba? Kasi tandaan ninyo, sinabi ni Pangulong, ah, Pangulo, ni Vice President Sara Duterte ito, it is because she is saying toxic na. Toxic na ang nasa administration. Why? It is because sa tingin niya, hindi na, hindi na ano eh, hindi na ho nakakaramdam sa problema ng mamamayang Pilipino, yung mga ordinaryong Pilipino. Hindi na ho. Parang feeling niya eh, out of touch na ta- ang mga gobyerno ngayon sa mamamayang Pilipino. Kaya feeling niya toxic na. Ayan oh, kita niyo, pakita ko uli oh. Ayan oh. I-slow mo natin oh. Ayan oh.
Makikitang inilapit ng Pangulo ang kanyang ulo sa kadete pero hindi nito ibinigay ang kanyang relo.
Tingnan niyo, tingnan niyo ha, tingnan niyo itsura ni Madam uh, B P.
Sabi ng tagapagsalita ng A F P, hindi ito karaniwang ginagawa ng mga kadete at hindi ito katanggap-tanggap na asal.
This is
Alam mo, may may bahagya ditong medyo na-disappoint ako sa sagot ng A F P. Oo, meron akong bahagyang na-disappoint ako. Na parang uh, sinasabi nila dito, eh, nilaglag nila yung ano, yung uh, tao na nanghingi. Kasi sinasabi dito, it's actually an isolated case that does not reflect the overall culture and training of academy. Ito ang nangyari dito. It was a moment of euphoria.
actually an isolated case and does not reflect the overall culture and training within the academy. It happened when the cadet, uh, ito, ang ano dito is it is in a moment of euphoria. He was facing the president and he made a mistake.
Eh yun yung part na hindi ko gusto. Yung sabihin na, he made a mistake. This behavior is neither common or acceptable. Kasi, madam, ako, ito lang po ah, hindi siguro yung A P, A F P spokesperson eh, sinasabi lang naman niya kung ano yung sinabi sa kanya. Pero doon sa ating A F P, kasi kung bawal po yun, eh, di ba ginawa nung panahon ni Pangulong Duterte, eh di sana winarningan nyo na yung mga kadete ngayon. Di ba? O, wag nyo nang uulitin yun ha. Masama yung ginawa ninyo kay Pangulong Duterte noon, wag nyo nang uulitin. I don't think so na sinabi nyo yon. Ibig sabihin, maybe, maybe, ako ah, wala, di ko naman alam yung pong, pang, buong pangyayari. Pero maybe, hinayaan nyo yon. You uh, did not say anything bad, o hindi nyo pinagalitan, o hindi nyo pinarusahan, o dinisiplina yung gumawa nun kay Pangulong Duterte. And this time, because napahiya lang yung Pangulo sa kanyang uh, hindi magandang asal, eh pinarusahan ninyo yung, yung ano, yung kadete. Hindi mo maganda yun. Yun lang po ang aking uh, gustong uh, sabihin dito. Sana man lang po, eh, tinayuan ng A F P yung kanilang kadete at sinabi nilang uh, It is okay. Uh, we will reprimand or uh, uh, we will make sure it, it, it will never, ano, uh, na mauulit ito, it will never repeated. Yung mga ganun ba, na not to the point na parang dinidiin pa nila na masama, hindi magandang behavior ang ginawa nitong kadete na to.
This behavior is neither common nor acceptable.
Ayon sa A F P, pinatawan na ng kaukulang parusa ang kadeteng naka-assign ngayon sa Philippine Air Force.
Oh, eh, yan oh, konfirmado, pinarusahan pa yung, uh, naku, hindi maganda, hindi maganda. Eh, ako, I'm disappointed. I really, ah, I'm disappointed. Uh, I mean, it, kung hindi kaya napansin ni V P Sara Duterte ito at hindi niya binring out yung, yung frustration, ha? At kung hindi niya sinabi na napahiya yung kadete, papansinin kaya ito? Feeling ko, ewan ko lang ha, ewan ko kung tinawagan sila ng Malacanang at sinabi sa kanila, napahiya ang presidente, tignan nyo, ginamit tuloy ni Sara, iniinda yung, yung halimbawa na yung parusahan nyo yan. Hindi ako sure ha, kung ganun ang ginawa. Oh. O baka naman hindi ganun, baka ganito. Hi, A F P Chief, napahiya kami oh. Ah, gusto mo mabad shot sa akin? Kung ayaw mo mabad shot, parusahan mo yung ano na yung kadete na yan kasi bad shot siya sa akin.
Ikaw talaga.
Ikaw talaga, banat ba? <laughs> Ay, nako naman. Ano sa tingin niyo? Ano nangyari? Tinawagan kaya ng, uh, ng Malacanang ang A F P para parusahan itong batang to? O kusa ng A F P ito? Ano sa tingin ninyo mga kababayan? I-comment nyo dyan. Babasahin ho natin yan ha. Tandaan ninyo, i-comment-comment lang po natin para mabasa natin ang saloobin ng mga kababayan natin. Alam mo, maganda kasi dito sa YouTube, unlike sa Facebook. Sa Facebook kasi napakaraming ano dyan eh. Madaling gumawa ng troll account dyan eh. Kaya napakadaming troll farm sa Facebook. Pero sa YouTube medyo konti, bawas ang uh, troll. At talaga makikita mo totoong tao kasi hindi hindi sila ano eh, hindi pare-pareho yung uh, script. Kaya maganda po mga kababayan, i-comment nyo yung inyong pananaw at uh, babasahin po natin yan.
Hindi naman siya dismissed, uh, but uh, upon learning about the incident, no, nag-take action agad yung uh, P M A.
Noong twenty nineteen, P M
Did you did, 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 did you hear that? Did you? Or did you not? Hindi. Nahuli sa bibig eh. Upon hearing.
Nag-take action kagad ang P M A. Ah, pakingge, pakingge.
But uh,
Hindi naman daw siya dismiss.
upon learning about the incident,
Oh, upon learning about the incident, nung nalaman, paano nalaman? Kay V P Sara Duterte. Nung nalaman, nag-take action agad ang P M A. Di maganda, di ba? Hindi, ako ah. Para, para sa P M A o para sa A F P, hindi maganda. Ano to? Dahil napahiya lang yung presidente, ah, gagawin na natin yun. Hindi kasi, if the action itself, o by itself, sorry, yung action by itself ay mali, pinarusahan nyo rin ba nung panahon namin nanghingi kay Duterte? Kasi it's the same action. So if the action itself mali, by itself, mali yun, eh ibig sabihin po, dapat pareho niyong pinarusahan. Tama, mali? Pero tila hindi ganun eh. Pinarusahan nyo lang ito kasi napahiya dito yung presidente. Bakit? Mali yung sagot, hindi na-inform yung presidente na may mga ganong instances. Di ba? So anong ibig ko lang sabihin? Dahil ba na napahiya ang presidente kaya kailangan yung parusahan? Di maganda. Pangit. Ang dating kasi, parang spoiled brat ang presidente. <laughs>